Sa lahat, yun, kasi nagkaroon ako ng problema sa account ko sa YouTube tsaka sa Friendster. Tapos yun, hindi, nag-upload na ako ng videos. Actually, naging problema ko na siya nung isang araw pa. Kaso, hindi naman mabuksan yung file. Kaya ngayon, gumawa na lang ako ng paraan para mapanood nyo yung video ko. Tsaka, kaso nga lang, late na siya. Yan, pakita ko sa inyo yung YouTube ko mamaya. Yan, salamat nga pala sa lahat ng mga tumulong, kaso nga lang hindi pa rin siya nagawa. Ayan, sana maintindihan nyo pa rin. Ayan, ito pa yung YouTube ko. Yan. Kasi itong YouTube account ko, tagal na ako nag-upload ng videos. Kaso na isang araw pa, akala ko yung video ko may problema, kaso lumalabas ganito lang. Unable to convert file, file too small, unable to convert video file, unable to convert video file, file too small. Tapos ayan lang yung huli kong pinost. So yun, tataka ako bakit hindi pa rin ma-upload yun. So, panoorin nyo lang susunod kong i-send. Video ko na lang siya dito sa computer. So, pasensyahan nyo na kung mahina yung quality. Yan lang. Bye. Panoorin nyo yung susunod ah.